Ito ang aming rescue cat. Ito ay tinapon niya sa tapat ng aming bintana. Ang liit-liit pa niya. Ngayon medyo malaki na. Pinasok na lang namin sa loob ng bahay dahil patawid-tawid sa kalsada. Muntik ng masagasaan ng mga sasakyan. Nakakaawa naman. At malaki-laki na siya, oh. Kawawa naman yan, oh. Sige, kain lang dyan, Ming. Pangalan niyan ay si Tawilwil. Kain lang dyan, Tawilwil. Tsaka wag malikot. Makulit yan. Makulit na pusa. Nakailang paligo na ako dyan kasi ang dungis-dungis niyan. Tsaka ano, mabaho siya. Pero ngayon mabango na yan kasi nakailang ligo na yan eh.